Fonestyle, legit nga ba sila? Well, nandito tayo ngayon sa Fonestyle sa Festival Mall. At alam nyo ba na sobrang grabe pala ang mga deals nila dito. Meron silang buy now, pay it later. At syempre guys, meron silang trade-in. Kuya Luis, ano po ba yung trade-in? Ibig sabihin, ibibigay mo yung phone mo na luma or yung iPhone mo na luma at magbibigay sila ng value dun sa cellphone mo, in which pwede ka nang bumili ng bago mong iPhone. At Kuya Luis, Apple authorized seller ba sila? Yes, they are verified or kasama nila si Apple at syempre legit sila. Kuya Luis, ano meron dito? 24 months, 0% interest sa mga selected credit card natin. Meron silang 17 Pro, Pro Max, Air, and even 17 Base. At syempre, limited edition or limited stocks na lang ang meron sa 17 Base nila. Kuya Luis, ano pang ino-offer nilang phone? They have a Samsung. In which sa Samsung, marami silang deals dito in which kapag bumili ka ng mga S25 Ultra nila, may mga kasama silang tablet or watch or even a discounts for you. Kaya ano pang hinihintay mo if you guys are interested about this Fonestyle? Well, marami pa silang ino-offer na Android phones in which meron tayong Realme, Vivo, Xiaomi, and of course, yung Oppo. Meron din silang Honor na ino-offer. Kuya Luis, sulit nga ba sila? Well, kung titignan nyo naman dito, meron silang trade-in, BDO, Home Credit, PNB, Union Bank, and even GCash. Tatanungin natin si ate kung ano ba ang pinakasulit na credit card at bank financing na pwede yung gamitin dito sa kanila kasi nabalitaan ko, meron silang 24 months, zero interest. Tama ba yun, ate? 24 months, zero interest.
Yes po.
Apakasulit naman nun. Pero ate, ano yung mga credit cards na pasok doon sa 24 months, 0% interest natin?
All selected cards naman po.
Ayun. Pero mainly, ano po yung mga banks na pwede kong ibigay sa inyo or credit card para ma 24 months, 0% interest?
Pwede po siyang RCBC, Union Bank, SWS, PNB, HSBC, tsaka Metrobank.
Ah, baka, ang dami naman nun, ate. And siyempre, sobrang sulit nun. At balita ko, meron din daw buy now, pay later na 2 months.
Yes, sir.
Totoo po ba yun?
Yes po.
And apakasulit, no? Pero meron din ba kayo, ate, na home credit nandito, 0% interest?
Meron po, Yes po.
Aba, at ano pa yung mga home credit? Maliban sa home credit, ano pang pwede natin gamitin dyan?
Meron po tayong Samsung Finance.
So, Samsung Financing and many more. Kaya ano pang hinihintay nyo, if you guys are interested, come and visit yung mga 77 stores ng Fonestyle. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, check them out now.